Dre, sa bakanting lote. Sa, hindi kami dito. Hindi kami dyan. Sa kabila niyan. Sa Abdulaziz. Ito yung Al Rayyan, yung landmark dito malapit sa amin. Tapos yan yung tulay na yan, underpass. Patagos yan sa kabila dito. Diba? Sa other side na rin yan mga dre ito. Nilala ko lang itong pusa namin. Ah, naboboring eh. Pati. Mga tingin ng kalapati yan. Pati. Pati. Akin mga dre, sarap tumambay dito kahit parang nandiyan ka lang sa gilid oh. Diba? Tapos ito na yung bus stop dito, F twenty-four, last stop na yan ng F twenty-four mula stadium. Pag gusto mo pumunta stadium, diyan ka lang sasakay, may, may bus dyan na yan, oh, makikita mo yan. Ayan, yung double decker na yan. Ayan mga dre.
Pati, come. Pati. Come, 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 come. Come, come, come. Come, mami.
Manchay kami na yun.
Oh. <laughs> Pati, come.
Sarap. Mga kaumay sa bahay ka lang.
Come naman ako. <laughs> Siya, oh.
Pati! Pati! Pati!
Pati, come, come, come.
Ayan mga dre. May mga kalapati dito. May mga nagpapakain dito eh. Ang kalapati dito hindi hinuhuli yan mga dre. Free yan silang lumilipad dito. Diba sa atin hinuhuli? Pinapangkarera.
May karera ba dun? Mga kalapati?
Oo.
Ah, meron. Paano lang
May fine yan pag hinuli mo yung kalapati dito mga dre.
Pati, come, come, come.
Takot sila, may predator eh. Pusa eh. <laughs> Ate. Masilip doon. <laughs> Sisipunin ka lang sa bahay.
Mabilis na magdilim eh. Alas singko madilim na eh.
Kaya nga eh.
Oh. Gulat ako. Alas singko madilim na. Wala nang araw.
Kaya nga eh.
Kaso, di pa rin winter. Ba't ganon?
Ito sa kabila mga dre, Bakir Mo Heavy. Ayan, Bakir Mo Heavy ano. May mga tigwa one dirham lang dyan. Yung mga chocolate. Ayan, mga kape. Ayan, kung saan bumili dyan.
Mag-end up
Ito naman, Lulu Hypermarket dito mga dre. Diyan sa gilid ng, ito sa building na to may Lulu. Tapos sa kabilang tawid may Viva din. Ayan mga day spot namin mga dre. Dito sa Al Nahda sa Sharjah.
Ati! Come here. Come, come, come.
Yung park dun pa sa kabilang tawid yun, sa kabilang tawid pa. Meron din sa Dubai sir, malayo lalakarin mo.
So me.